Okay.
Ano? Kasi yan?
Then,
Nakakamatay din. Kapag hindi alam, i-handle. Aggressive, nag-aaway kami.
oh, sige ko na yung lalagyan. Oh, ayan. Sige po, dali niyo na po lahat. Hindi, ito, walang takip yan.
Ayan.
Yung may takip lang.
Tignan niyo po. Kaya ganunin niyo po yan.
Ito po pala, lalagyan, maliwanag.
Ayan.
Ganito ako yung nago. Eh, kuya, yung mga ahas na dahon palera, yung mga ano lang, ganito lang.
Opo. Ah, kilala po ninyo yung dahon ano.
Naku po, ako yung nagulat. Ano ba kako ire? Ulupong, <laughs> ulupong ba kako ire? O ano?
Hello guys, good morning.
Ngayon,
Papunta po kami ngayon sa Bulacan, Norzagaray. Yun, magre-rescue po kami doon. Kasama ko si Papa. Yan, taga-cameraman namin. Yan, may nakita daw po silang ahas doon. Gabi po nila nakita. At yun, agad po nila kami kinontak ng alas tres ng gabi. three A M Para ano, para ipaalam sa amin na may nakita daw po silang ahas. Then, pinapahuli nila sa amin. Yan. See you po mga taga Bulacan, Norzagaray.
Pero
Ah, nandito na kami sa Norzagaray. And, uh, yan. Grabe yung traffic, nagkas ng traffic. five hundred meter na lang po kami. Na-traffic pa kami. Ayun, hinihintay namin yung nagpapauli ng ahas.
Ay ho, malaki.
Ganyan po kataba.
Oo, mga ganito. Tapos ang haba ho, ganyan.
Baka po, baka ganyan kahaba po ito.
Oo, mga isang...
Pag ganyan kataba, ganyan na po kataba.
Oo, malaki ho. Oo, ganito ho, ganito.
Masusukat po natin yan pag nahuli natin yan.
Ano ang mga alas siyete ng gabi ho? Akin nagtatapon ho medyo sa basura. Ngayon, ere ho, dini ho iba.
Opo.
<laughs> Eh, sabi ko, ano ba ka ako, ere? Mahaba na. Nandini na ho. Diyan ho nanggaling palagay ko. Eh, ngayon, doon, doon ho, hindi, papunta ho dito.
Dito po siya nanggaling. Nandun po siya.
Ano, nung nakita ko ho eh, ano naman? Nung nakita ko ho, nandi, nandini na.
Opo.
Dito ho. Eh ngayon, ang ulo ho dito nakaharap. Eh di ngayon sabi ko, ay, parang isang metro na ano ang aming ano eh.
Opo, parang ganun po. Mga cobra po yung ganun size. Tapos ganyan po kataba.
Ere ho. Oho, mga ganyan.
Oo.
No, sabi akin, sabi ko, sabi ko ho, sabi ko, ano kaya ka ako ira, iri kaya ka ako yung lupet.
Mga ganyan po, yan, ganyan. Anong kulay ba eh?
Medyo ma-flesh-flesh na ma-brown-brown na manilo, nilo ho eh.
Opo. Ay, cobra yun.
Hindi ngayon, sabi ko, adyo, hindi gumanyan no ako ngayon, sabi.
So sa inyo naman ito? Opo. Malamang dun yun.
Hindi dito ang ginawa ko ho. Ako, ako eh, parang ang ulo ko ngayon. Sabi ko sa manugang, naku, wag ka akong lalabas at napakalaking ahas. Hindi ngayon, dito tumakbo na ho ako din eh. Ang ginawa ho, umano na. Ang hindi ko ho alam kung sa kabila pumasok o dito. Ibig sabihin nung pabalik. Kasi ang ginawa, kaya ako may mga halaman din eh. Yung mga butas-butas, marami yung butas. Dini sa, yung iyero sa kabila ho, eh, siyempre baka dito, dito lumusot o kung doon, hindi ko ako nagbibintang kung sa amin o din eh.
Opo, opo.
Eh kasi sabi ko ng kabila kanina, hindi para namin kapatid. Kasi eka marami din kami ano din eh, marami mga kahoy, hindi nga daw nila nakabili ko. Hindi niya naku, tita Menam, eka sinabi mo. Hindi ngayon ho, talaga ako hi, ano, naku po ako yung nagulat. Eh hindi naman ho ako pantali ng anak ko, yung sa motor, siyempre ini, ganyan ho na. Ano. Ay, eh, ba't ka? Pero sa Bedabel, awa ho ng Lord, kung hindi may, yung anak ko naglagay ng ilaw, dati wala akong ilaw yun eh.
Opo, opo, opo.
Eh di siyempre ho,
Naapakan po ninyo, no? Baka maapakan po ninyo.
sabi ko, naku po Lord, ako
Kahit po hindi ninyo maapakan yun, na kung nandito, nabulabog ninyo, tutok lang po po.
naku po, ah, ano ho yun.
Lundag na.
Talaga ho, ako na ano, ganito ho, ako yung nago.
Mm.
Eh kung yan ho yung mga ahas na dahon palela, yung mga ano lang, ganito lang.
Opo. Kilala po ninyo yung dahon ano.
Naku po, ako yung nagulat. Ano ba kako ire? Ulo kong, <laughs> ulo kong ba kako ire? O ano, ngayon, ako nga yung natakot, ala naman yung aking anak. Ang hindi ko alam, kaya ako yung naglagay ng mga bato-bato, pansamantala ko. Eh, baka ako mga, sabi nga ng kapitbahay namin, eh, para namin kapatid, baka eka pusa. Hindi ko ako nagbibintang, hindi ako nagbibintang. Kung Ano sa amin, kung sa inyo gumawa, kasi nga.
Opo.
At ano ho, oho, ang may ilaw naman ho kami din.
Mabilis po kasi mga yan. Mabilis.
Eh ako ho, kaya ako hindi parang nagkaroon ng phobia, kaya ako ho ngayon, ginagawa ko, tumitingin na ako sa ibaba, yun lamang ang akin. Kaya ayan na, may mga bato, may mga tasa ko na <laughs> pinaglalagay ko ho. Eh ako'y talaga natakot. Sabi ko, ate, pagtimpla mo ako ng gatas, ako kaki.
<laughs> Ayan guys, hanapin namin yung nakita nila guys.
Kasi ho eh, eh kung walang ilaw niya, hindi ako eh tatakot.
Okay,
Kasi naglinis ako
Kung
mabuti na lang may ilaw.
ng...
sakali po, Nay, kung nakita na natin po ito para makasiguro tayo, pwede po natin tignan ito sa kabila ron.
Oo, oo, oh, pwede ho, para namin kapatid.
Ah, okay, okay. Para sure na. Opo. Awa pala.
Ah, tara na guys, hanapin na po natin yung nakita nga doon kagabi. Oh. Go!
Tapa.
Dito po nakita, no?
Yan, anak, dito ba? Oo. Anak, pag ganyan, anak, ang uwi sa ako ng
Teka lang. Lalo i-check natin. Iikot tayo doon.
Sakali.
Hanggang doon sa bodega.
Sige, eh, tignan mo dyan ako doon. Ako.
Kahoy, kahoy. Kahit na ganito yung itsura niya, pero mainit. Mainit. Mainit, init. Go! Pero possible na sa kabila galing. Kasi wala nang butas yung mga pader. Pero, Ay! Ay! Nako, nako. Ba't ang init? Sobrang init. Pahangat tayo kay Papa mamaya. Mainit masyado. Ang daming gamit. Yan nga natin eh. Ito pala. Ano? Pa! Tignan natin ba ito dito? Sa mga yero. Diyan po. Tignan natin doon tsaka dito. Or tignan mo muna yan. Tignan ko yun. Pero yan, sinilip ko na. Yung sa gitna hindi pa.
Kasi dyan lang o, dito lang. At eh.
Para po mag... Para po natin sumama tayo. Dito lang po kayo pag nagkakalkal kami.
Yun.
Maraming gamit po dyan. Sa bodega namin yan.
Ano may naamoy ka dyan?
May nakita ko.
Snake? Parang hindi na napapasok ito. Mahirap.
Kaso pa mahirap, maraming gamit. Di mo tutulungan pa.
Tutulungan kita. Ayun na nga oh. Uminom lang ako kasi...
Init. Sige, basta lang.
Sir, amin na po yung ano. Sige po, ilalabas ko na lang po yung iba para hindi kayo mahirapan.
Habang nandito pa.
Ha?
Oo, wala na.
Dali. Alisin muna natin. Para makakilos tayo pag... Para lang ano, para maka... Maka ano tayo ng maluwag-luwag. Yeah.
Kunin mo yung camera pa. Mga camera.
Okay. Hawakan mo to.
Halika. Ayun.
Ayan.
Ay, sorry, sige.
Saan ba? Ano? Ano yung buntot ah?
Harangan ko siya doon ba?
Nandiyan po.
Oo, mayroon kumakaluskos dito.
Nasaan yung ulo?
Hindi ko alam. Pakita natin kayo.
Aray, aray, aray. Langgam.
Pakita natin kay ano. Yung nakakita. Hindi.
Kailangan ko langgam.
Oh.
Ayan, ayan, ayan.
Tignan po ninyo, Nay.
Ngayon ba yan?
Ito po ba yan? Naka-style po siya.
Iyan nga anak.
Ito po yun.
Iyan nga anak na inang, iyan nga anak.
Oo. Oh.
Eh, ito yung nakita.
Pakatignan po ninyo. Kasi wala po dun sa mga sa mga kahoy-kahoy doon.
Kamandag.
Tama eh, ganyan ka sabi mo eh.
Lalo sa mukha ko pa yung kamandag.
Sige, nandito na kami.
Open ka siya. Ang ano?
Parang gray-gray daw na ano eh.
Ganyan yung lasa ng kamandag pa.
Mapait.
Pait!
May kaman, may kamandag po.
Oo.
Sandali lang po ba kami? Video ko lang kayo.
Sige po.
Okay na po ba?
Oo, sige lang.
So guys, ito na yung nakita ni nanay kagabi.
Nasa si nanay?
Nandun sa ano, bodega.
Nandito naman kami, hindi naman sumama.
Medyo, ano kasi siya kanina, sabi niya trauma siya sa ahas.
Oo. Yung sukat, tsaka yung sa bibig.
So,
Hoy, ingat ka na.
no?
Hoy, taas.
Oh. Siyempre, paano ano siya?
Kasi bun bundok na rin ito eh.
Hmm.
Parang kaano ng ano no ng yung kaugali ng King Cobra ganun, na, nakabuka sila kagad.
Anong oras po ba yun?
Ano nga ahas daw?
Cobra. Isang kagat. Patay agad.
Yan, yun ha, cobra, isang kagat, patay agad.
Ah. Pait. Pinalamsikan ako sa kamandag yun.
Hindi ako nag-alis na sa
Ah, guys, di ba pala tapos kasi pinapacheck ng kabila. Bahay nila. Wala na kahoy, check.
Aso nga ho siya. Kaya lang napakasukal. Ano nga mawala. Dati ako bilang na nag... Ano magpirado. Nakaano,
Ay, ganun na.
Wala. Wala sir ito.
Eh, inalok na natin sa mga kamag-anak.
Nandun, din na check no kasi may aso.
Ito po kasi pag pag mayroon dito, hindi mapapakali yung aso.
Hmm.
Makikita mo yan parang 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 manganganak na hindi manganganak.
Na, nararamdaman niya yung paggalaw eh, no?
Napakaraing dahon lang nila, na hindi nakapagwawalis.
Check nyo na rin po dyan para sigurado rin po kaya ano, mahinig.
Oo. Pero ingat pa rin po dahil naka mayroon po nakita kagabi, tapos nahuli.
Baka mama sabi maka.
Marami nila nahilig eh.
<laughs> Nako, Diyos ko po, ako eri.
Upo na lang kami.
Ang tuhod ko eh, hindi ko naman, hindi ako makatayo na matagal.
Ay rin nga siya.
Kaya ako eh, ano rin, nauupo. Hindi makatayo na matagal eh.
Hindi mo hinig.
Yung, yung, yung bangko ng ambahe, oh, baka minsan kahoy eh, naputol na gano'n yung bangko.
Wala.
Saan?
Wala na, yun lang yung nakita ni nanay. Hindi na nadagdagan.
Ito lang.
Ito. Suspense siya sa inyo.
Ayan, batiin mo.
Sabi ko, kasi ano lang po, shout out po sa Pitbull Bars Tracking kay
Hello po, Kuya Berharayo.
Mabilis
Ito na, nandito na po ako sa ano, Bulacan. Hello po, Kuya Berharayo.
Ay. No, ma, ma, awang anak eh.
Opo, yung awang niya.
Minsan nga lang yung mga aso eh, pag nunungin nakakapag.
Ngayon,
Tsaka yung amoy ko walang daga. Wala siyang pagkain dito.
oo, kaya payat, no?
Kaya ini ko ni.
Gutom na yung ahas, gutom na yun.
At ini anana eh, ini tumatay
Tapos saan siya iinom? Diba? Yan po kasi yan. Inumin tsaka pagkain.
Nainom din ni ate, ano din eh, yung P S G.
Oo, kaya kung yung, yung, yung nagpapahuli, halimbawa, may bahay ka, tapos may pispa ka sa likod, may bukid.
Yung sabi na. Basta may, may tumawag yan, nahuli eh.
Hindi tayo mababasyo doon, sigurado makakarami tayo doon.
Kaya sabi niya,
Guys, galing siya sa ano, sa gate.
Ibang bahay ng aso, sabihin mo na
Sa may tubig yung pispan, tapos yung, kaya pag sa
Sa ano yan, sa mga kanal siguro. Galing.
Basta
Tapos
Pangasinan, tuwan-tuwa ako
may, may
umakyat.
pag may nagpaparescue doon.
tumawag yan.
Kasi tignan niyo naman ang taas ng pader.
Sigurado makakarami tayo dito, ah, bukid.
Pag ika ano, ay na ano.
Pag bukid kasi, ano, one hundred percent na yung kumpirmado.
Diba? Hindi siya makakano dyan. Tapos wala pa siyang butas. Oh. Kahit hanggang dito lang yung butas, hindi na makaakyat yung cobra eh.
Hindi ko mukha yung mga king cobra, ma, kahit ganyan, maakyat yan.
Opo, king cobra dyan din.
Matigas siya.
Makaakyat.
Pero yan, oh, ang lakas na taas ng tayo, tapos dahil nakikita
Oh, may lumalapad yan.
Oh.
nakanganga.
Ah, guys, tapos na po kami ngayon sa uh, mission namin. Ayan. Wala si Sniper, guys. Ayan. Nano namin, napaiyak siya kasi nahuli namin yung ahas. Akala niya, uh, katapusan na niya.
Yung nakita niya, yun, yun.
Mm, nung nakita niya yung ahas. Napaka-thankful niya sa amin kasi nahuli nga namin. At kung ano po yung nakita niya nung gabi, yun yun po yung nahuli namin. Exactly po. No? Tsaka hindi pa po siya nakalayo kasi kagabi lang nakita. Seven, around seven p m no pa.
Oo.
Yun. Ayan. See you mga taga Bulacan ulit. At see you sa aking next vlog. Bye-bye!